Tuloy ang kampanya ng United Bangsamoro Justice Party o U B J P sa iba't ibang panig ng rehiyon. Dinagsa ng libu-libong taga-suporta ang partido sa isinagawang Grand Proclamation Rally ng grupo sa bayan ng Talayan, Maguindanao del Sur araw ng Sabado. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Dinagsa ng libu-libong miyembro at taga-suporta ng United Bangsamoro Justice Party ang isinagawang Grand Rally ng grupo araw ng Sabado, September twenty-seven. Pinangunahan ito ni U B J P President at M I L F Central Committee Chairman Ahod Alhaj Murad Ebrahim at U B J P Vice President Mohagher Iqbal.
Inshallah ta ya importante mamikal tano sa o makapag-eleksyon na niya na nayay mana na na uh, so partido tano United Bangsamoro Justice Party na na tubay makataban. Samayan na ukita kamubuto niya na kagina niya na parliamentary system ang gobyerno na ya importante siya na sakita no i makataban, marakal i makataban a kandidato nin sa parliament. Samaya, uh, uh, yata no nominee sa party na forty-one uh, kandidato tano sa uh, party. Then, uh, yani mana na siya ba sa nominee niya, na iya pembutuan na su party, di kena su tau, iya pembutuan na party. Yani mana na upama ka mag-election, makaumatan mo sa uh, porsyento, na na pangilay no undaw i uh, kano baluta, undaw i U B J P. Kagina ame kamatuno, uh, sama ya ini sila na information taron na number seven sa kano baluta na U B J P. Nantubay mana uh, mana pagkuluran anto sa balutan to kapara kabutuan.
Nasaki at pero pa naligagaga ko. Manuta ko atao. Mama, mama. Nasaki di ako makaayon sa niya ba nakuha talo niya na di tano italo si katuntut tanon. Kaya ni mana mangunot tano sanday pangunutan tano sa ano pama. Kaya tano pagkontra ni Presidente. Respetuan tano ni Presidente, pagunutan tano ni Presidente, pagunutan tano kita ba gobyerno ng Pilipinas, naman sa sakyo mangkuha na pagtalong kumon, I am a law-abiding citizen.
Sa akin na munot ako sa kitab upama na. Uga na niya ba ipagsulong tano niya na kitab mo niya ba? Kinapakasulang sa kitab sa Pilipinas, kanan sa Bangsamoro Organic Law. Naanguna na dahil ba na sana iningesa kita no apedo akarato, apedo atamok. Nayan nesitasan, nakambayabayan tano sa sa dalam uh, naludap kanu kitab gobyerno ng Pilipinas. Pantay sa presidente, respeto tani presidente, paitihan tani presidente, unutan tani kitab gobyerno ng Pilipinas upama, ugay, namada bon sa nabit ko sa umana umano mara ko kumiti asal ko ano, ha, na ya relationship ang uh, gobyerno ng Pilipinas ug Bangsamoro government na namin tiyan na asymmetrical. Yaman na asymmetrical na upama ka supada ang mga administrative region na mga suganat sa Manila na dire-diretso. Dire-diretso. Ame kasiyasiyan mga sa autonomy, mga Bangsamoro Autonomous Region ni Muslim Mindanao, na aran pero uh, mana makamaling kanilang kagina nabi pitalo autonomy pama. Pama. Natuntayan tano, yan imana na ame kay inten tano sa kitab gobyerno ng Pilipinas, Bangsamoro Organic Law, na yala abitro na the President exercises senior supervision over the Bangsamoro government to ensure that laws are faithfully implemented. Gimana nin minto? Yan imana engineer supervision, na yanin wajanan na pamakasaki aring kaumako na kambilaw tayo ko kung pamilya dan nakanapya sa kapamasa sa bagas. Nalupang ko, kaninin to desisyon. Yan importante na api ang ini panggalbakanin, api ang ini pandesisyonan ni Pama, na di makaliw kanu kita gobyerno Pilipinas sa Bangsamoro Organic Law.
Naghayag naman ng suporta si Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang at Vice Governor Hisham Nando.
Kami ito ba sa pitaw na uh, kwananto, pitaw na sekretaryo to si Mohagher Iqbal na nakambitya kami na yatingin importante sa angon na makataban su party no U B J P. Na siya sa aki na nambay pagkapasendano ka makaman na po niya sa timpo no B O L. So B O L na ah, matag tano mi plebiscite na eh, ibon kiuga gobyerno na Pilipinas na makataban i B O L. Wera inanggambo sa baya-baya sumaraka tao sabab sa siyatano sa democratic system sa sagunabanya akatitimpan.
Nasakita no siya sa Maguindanao del Sur na isa-isa tano, prepared tano, Na fully committed tano sa kanu kapananggit tano sa kanu struggle no Bangsamoro under the leadership no Moro Islamic Liberation Front. Kanu ingala no Provincial Office no United Bangsamoro Justice Party na ipu-welcome ami sa kano sa kano niya ang kinangalimod sa niya tano dua sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na niyagal bekantano na makotsade sa mabagal a palitaya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nando masampay tano siya sumabagal a kaisa-isa, nando mabagal a determination a makotsad siya kanu pamusungan uman isasal kita no sa kapananggit tano sa kataban no party tano ay United Bangsamoro Justice Party nando kaslaslanin nakasigurado sa mapia ang mambabatada no muli ataw tano siya sa kanu kalupan no Bangsamoro.
Buo din ang suporta ng mga miyembro ng partido, kabilang ng mga kasalukuyang miyembro ng B T A Parliament.
Na niya ba, paganing ko sa kano, babu bapa, sa October thirteen, na mga tanupanay sa porsyento katamandu tano sa yano itando, saan kano bolpeno na so U B J P ang number seven sa balota. Namba iyunatano ay tandutano na su number seven sa balota ay U B J P, kanamba su party tano siya sa dunya sampay sa akhirat na su United Bangsamoro Justice Party. Na niya ba, insya Allah subhanahu wa ta'ala, sama-sama tano sa yanin mana na yato baginaken na supporting member nominee no United Bangsamoro Justice Party na niya ba imatabatat sa first parliamentary uh, yatin manduas kano madakla tao na su mga uh, gonutan tano sa sa United Bangsamoro Justice Party ayaban ang gunanon na supapatayan tano uh, Amirul Mujahidin uh, si Chief Minister Al-Haj Murad Ebrahim, inshallah subhanahu wa ta'ala.
On October thirteenth, twenty twenty-five, go to your polling precinct, cast your vote for U B J P, for your district representative, for a Bangsamoro Parliament that stands for peace, dignity, and progress. Your vote is more than, more than just a mark on the paper. It's a promise to every child na ligtas ang classroom nila, maliwanag ang kinabukasan, at iba ang magiging kwento ng kanilang buhay kumpara sa madilim na nakaraan.
Napaganggatan namin sa kamo sa patabanan tano U B J P niya. Number seven sa baluta, so U B J P. Number one manam sa baluta, so Susaki uh, District Representative, kagina niya ba ilalan uh, Kasampay tanu sa kanu political pa dinalalan, nakasampay tanu sa kanu political objective to umpung tanu.
Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.